Hindi mo ba naisip na kailangan ka namin ng kapatid mo? Buntis ka pa namang natuloy yan.
Inay, bakit hindi akong unawain ninyo?
Mahirap unawain ang kapatid mo!
You made me look like ha? Para akong nagdidepensa sa'yo. Pagkatapos ko anong pinagsasabi mo. Pagtatawanan ako ng mga kasamahan kong yan.
Sorry, George. Nung isumbong mo kami ni Roy noon sa pulis, matagal kong pinilit ang sarili kong unawain ka. Alam kong wala kang masamang intensyon. Pero ngayon ako naman ang unawain mo.
Dali. Una ka na, baby!
Roy! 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 Roy, alis ka na! Roy! Roy! Tama na! Roy! Halika na! Malapit na tayo, dali! Wag! Wag! Roy! Roy! Roy!
Pwede bang sabihin niyo sa hukumang ito kung bakit kayo binansagang Baby Tsina?
Mukhang inchik daw po ako.
Pero Pilipino kayo.
Opo.
Sabihin nga ninyo sa hukumang ito kung ano ang inyong hanap buhay, Miss Duavit.
Po ako.
Sabihin nga ninyo sa hukumang ito kung anong trabaho ng isang...
Objection, Your Honor, on the grounds that the question is irrelevant.
Objection denied. Prosecution may continue.
Ano ang trabaho ng isang Miss Duavit?
Nag-iistima po kami ng mga customer.
At sa pag-iistima nyo sa mga customers, ay natutukso nyo sila para gumawa ng ma...
Nasa ho yun.
Ibig nyo sabihin ay kung gusto nyo gawin yun ay hindi masama?
Objection, Your Honor, the question is misleading.
Objection sustained.
Kilala nyo ba si Toto o Renato Maglalang?
Opo. Madalas siya sa club nangongolekta ng tong.
Para saan daw ang tong na ito?
Protection daw ho namin.
At nagbibigay naman kayo.
Ako po hindi.
Miss Duavit, buntis ba kayo?
Opo.
Si Toto ba ang ama?
Objection, Your Honor, insinuating.
Your Honor, I was just trying to establish the relationship of the accused to the deceased.
Uh, objection sustained.
All right, I'll rephrase my question.
Hindi. Sasagutin kita. Hindi si Toto magiging ama ng anak ko, kundi si Roy.
Si Roy din ba ang kasama mo ng gabi ng Agosto trese?
Opo.
Si Roy din ba ang kasama mo nung patayin si Toto Maglalang?
Objection! Objection, Your Honor!
Sustained.
Hindi ba totoo na boyfriend mo si Toto? At nagseselo si Roy na boyfriend mo rin. Kaya nung isang gabi ay tinambangan niyo si Toto!
Hindi ko boyfriend si Toto! Ayaw namin magbigay sa kanila ng tong, kaya isang gabi hinarang nila ako kasama ang kaibigan ko si Sandra. Dinala kami sa hideout nila. Doon kami. Lahat sila tulong-tulong. Pinatay nila si Sandra.
Tandaan niyo mabuti ang sasabihin mo, ha? Self-defense ang ginawa niyong dalawa ni Roy. Inabangan kayo ng pangkat ni Toto, kaya napilitan kayong gumanti. And remember, never, never use the word ganti. Gumanti. Pwera yun, ha? Oh, alas nuwebe na. Tara. Bakit hindi kayo nag-report sa pulis nang mapatay si Sandra?
Dahil natatakot po kami sa pangkat ni Toto.
Natatakot? Bakit kayo natatakot? May nabalitaan ba kayong ginawa ang pangkat na ito o naranasan kaya?
Dahil pag merong hindi sumusunod sa kanya, sinisira niya ng babae. Minsan, binabaril niya ang club.
Magkaganon man, hindi pa rin kayo natakot sa pangkat ni Toto at hindi kayo nagbigay ng tong sa kanila. Ganun ba, Miss Duavit?
Bawat perang nakukuha ko, pinaghihirapan ko. Walang ibang pwedeng makinabang.
Ano ang ginawa niyo nung mapatay si Sandra, Miss Duavit?
Wala po.
Kailan kayo sumunod at tinambangan ng pangkat ni Toto?
Your Honor, objection! Leading question!
I rephrase my question. Miss Duavit, kailan ninyo huling nakita ang biktima at ang kanyang pangkat?
Noong pong gabi ng Agosto trese, sa Intramuros, marami po sila. May mga dalang armas.
Sa makatuwid, maliwanag na wala kayong kalaban-laban noon. Miss Duavit, kilala mo ba kung kanino ang baril na ito?
Opo. Kay Toto po.
At ito rin ang ginamit sa pagpatay sa kanya?
Opo.
At ito rin sana ang baril na gagamitin sa inyo ni Roy, kaya lang naagaw ninyo at...
Hindi, George! Hindi!
Please don't address defense by first name.
George, ayoko magsinungaling.
Answer my question only!
George, alam mong kay Roy ang baril na yan.
It was self-defense!
Hindi pagtatanggol ang ginawa namin pagpatay kay Toto. Pin Pati ang mga sandata. Kami ang tumambang sa pangkat niya.
Oh my God!
Gumaganti lang kami dahil sa kahayupang ginawa nila sa amin ni Sandra.
Ah!
Ayoko magsinungaling dahil tama ang ginawa namin, George!
Your Honor! Your Honor, may I ask for a fifteen-minute break? My client is not in the position. She's not stable.
Alam ko ang sinasabi ko, George. Hindi ako... At hindi ako nagsisisi.
Oh my God. My God. Oh God. Bakit mo ginawa ito? Gusto mo bang mabulok sa preso?
Di bale, George. Kesa namang aminin ko mali ang ginawa namin ni Roy. Mawawalan saysay ang pagkamatay niya. Pinatay niya si Toto para sa akin. Paano kung palalabasing mali ang ginawa niya? Magkasama kami pumatay dahil tama lang na gumanti kami. Kung sa tingin ng batas na sinasabi mo na dapat parusahan ang gumawa ng tama, parusahan na nila ako.
Kung ano kasing tinuturo ng Roy na yun sa'yo eh. Hindi mo ba naisip na kailangan ka namin ng kapatid mo? Buntis ka pa namang natuloy yan!
Inay, bakit hindi akong unawain ninyo?
Mahirap unawain ang kapatid mo!
You made me look like ha? Para akong nagdidepensa sa'yo. Pagkatapos ko anong pinagsasabi mo. Pagtatawanan ako ng mga kasamahan kong yan.
Sorry, George. Nung isumbong mo kami ni Roy noon sa pulis, matagal kong pinilit ang sarili kong unawain ka. Alam kong wala kang masamang intensyon. Pero ngayon ako naman ang unawain mo.
Then I'm also sorry, Elena. I think I wasted my time.
Ang buhay ng tao ay pinahiram lamang sa atin ng Diyos. Diyos ang nagbigay, siya lang ang pwedeng bumawi. Kung papayagan natin ang pagpatay ng kapwa dahil gusto lamang nating makaganti, ano ang mangyayari sa lipunan ng tao? Anarkiya, kapatid sa kapatid, ama sa anak, kaibigan sa kaibigan. Aagos ang dugo, masisira ang kaayusan. Ang batas ay pinatutupad upang pangalagaan ang kaayusan. At ang kaayusan ay pinatatatag para sa ating kabutihan. Kung walang batas at kaayusan, ano ang ipinagkaiba natin sa mga hayop sa gubat?
Ang bilangguan ay hindi tinayo upang tayo'y pahirapan, kung hindi upang tayo'y turuang magpakatao. Dito ay bibigyan tayo ng sapat na panahong eksaminin ang ating mga sarili, pandayin ang ating mga puso. Para tayong mga sundalong dapat ay laging handang ipagtanggol ang anumang mabuti, maganda at makatotohanan.